In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin ang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinapasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa Anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang Anak, at yaong marapating pagpahayagan ng Anak." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo at paggunita sa Mahal na Birheng Maria sa Bundok del Carmen. Sa Ebanghelyo, itinaas ni Jesus ang isang panalangin ng pasasalamat sa Ama sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Isa itong paanyaya sa atin na muling balikan ang pagiging mapagkumbaba, masunurin, at bukas loob, mga katangiang likas sa isang bata. Ang mga tunay na nakakaunawa sa Diyos ay yaong hindi umaasa sa sariling talino, kundi sa grasya ng Diyos.
Sa unang pagbasa, ang pagtawag ng Diyos kay Moises mula sa nasusunog na punong kahoy ay palaala na ang Diyos ay kumikilos sa gitna ng ordinaryong buhay. Tinawag siya upang iligtas ang Israel mula sa pagkaalipin. At bagamat nag-alinlangan si Moises, sinigurado ng Diyos, ako'y sasa iyo. Paggunita sa mahal na Birheng Maria. Sa araw na ito, inaalala natin ang isang napakabanal na debosyon, ang Our Lady of Mount Carmel. Ang kanyang panawagan ay pagsisisi, pananalangin, panananampalataya, at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang pagsusuot ng scapular ng Carmel ay tanda ng ating pagkakanlong sa Kanya bilang ina. Mga pagbabago sa pangyayari. Ang pag-igting ng mga krisis, digmaan, sakit, sakuna, mental health issues, ang paglawak ng social media at misinformation na umaapekto sa pananampalataya ng marami. Paglamig sa pananampalataya ng mga kabataan at pagdami ng sekularismo. Ang pagtugon ng simbahan, online masses, synodal consultation, at pastoral programs sa mga laiko at kabataan. Ang tugon natin bilang simbahan, pagpapatatag ng basic ecclesial communities at lay empowerment, pagsuporta sa panawagan ng bagong Santo Papa, Leo XIV, simpleng pamumuhay, pagkalinga sa mahihirap, at pagbabalik loob sa Diyos. Muling pagbuhay ng debosyon sa mahal na Birheng Maria, banal na Eukaristiya, at mga sakramento.
Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, sa pamamagitan ng panalangin ni Maria ng Bundok ng Carmel, isinasamo po namin ang kagalingan at kalakasan ng aming mga mahal na lingkod ng iyong simbahan, si Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at para sa aming mga mahal sa buhay, Raymond Lawrence, Faith, April Misardual, at ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga may karamdaman sa katawan, isipan at espiritu. Pagpalain mo rin ang aking pamilya at ang lahat ng nanonood at nakikinig upang lumago sila sa pananampalataya at pagpapagaling. Sa tulong ng iyong awa, iginagawad namin ang aming dasal para sa kaluluwa ni Pope Francis, Manuel Sr., at lahat ng mga kaluluwang nasa purgatorio. Naway sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Inang Maria, sila'y makapasok sa iyong kaharian. Panginoon, tulungan mo kaming maging tulad ng bata, mapagkumbaba, masunurin at bukas sa iyong mga aral. Turuan mo kaming kilalanin ka bilang aming Ama at si Jesus bilang aming tagapagligtas. Sa gitna ng gulo ng mundong ito, maging liwanag ka namin. Tulungan mo kaming magsisi, magbago, at tumugon sa tawag mo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Panalangin ni Jesus, Lumen Gentium, tungkol sa mahal na Birheng Maria, YOUCAT, ang kabanalan ay bukas sa lahat, lalo sa kabataan. Mga mensahe ni Pope Leo XIV mula sa Vatican Press Release. Sa muli, inihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!